Kag sa Good Vibes, sunod-sunod ang mga kalamidad nga nagaigo sa Pilipinas, kag kada may kalamidad, delatas ang masami ginapanagtag sa mga pumuluyo. Isa ka Negrense nga negosyante ang nagatanyag sang iya nga technology sa mga LGU para imbis nga delatas, laswa ukon lugaw nga himo sa utan ang sarang mapanagtag imbis nga delatas pinaagi sa iya nga hydrator. Yari ang report. Bagyo, baha, linog. Daw ini na ang nangin unod sa mga balita sa kada semana sa Pilipinas sa karon. Kag kada may kalamidad, delatas nga pagkaon ukon noodles ang ginapanagtag sa mga nahalitan sang kalamidad. Ang founder sang RU Foundry and Machine Shop Incorporated nga si Ramon Uy Sr. nagapresentar sang iya teknolohiya sa mga local government unit para imbes nga delatas, utan naman ang ipakaon sa mga pumuluyo para mas healthy. Pinaagi sa sini nga dehydrator, ang ini nga mga preska nga mga balunggay, talong, okra, kag kalabasa ang kuhaan sa moisture para indi madunot. Matapos i-dehydrate, i-vacuum seal kag may ready to cook na nga laswa. Ibutangan mo na lang sa mainit nga tubig, ready to eat na.
Ang objective namon, hindi kay kami maobra sini.
Oo.
Gusto namon itudlo sa community nga sila maobra. Para nga sila yung mabaligya, eh, hindi kay kami.
Oo,
We don't intend to sell ang ining technology namon, although ginahimo namon eh.
Ang gusto niyo itudloan ang community sa sining technology, i-pass on sa ilang knowledge.
Correct, correct, oo.
Oo.
Para nga may income sila kung may matabo, imbes na mabakal ang banwa sang sardinas sa mga grocery kag ano, baklon sa farmer nga may amo sini.
Oo.
Kag amo ni ipanghatag na sa pumuluyo.
Oo, oo, oo.
Diba? So, income generating gyapon, target gyapon ang farmer.
Pwede man ini ipudpuron, pareho sa sini nga black rice, munggo, malunggay, kag muscovado. Ibutang sa nagabukal nga tubig, may lugaw ka na. Ang i-pack mo nga mga powdered vegetables nga 95 grams, good for 2 to 3 persons, kag may shelf life ukon sarang maglawig sang 6 ka bulan tubtob 1 ka tuig. Ang manami pa gid diri, kay pwede makabakal sang utan nga daan sa mismo man nga mga pumuluyo sang isa ka LGU nga mga mangunguma. Ipreparar na nga daan ang ini nga mga ready-to-cook meals antes sang kalamidad. Pinaagi sini, nabuligan mo na ang mga mangunguma pinaagi sa pagbakal sang ila produkto. Natagaan pa sang palangabuhian ang mga nagapreparar sini nga mga pumuluyo, kag healthy meals ang ginhanda sang isa ka LGU sa tion sang kalamidad. So, pwede mo siya baklon mismo sa local farmers man para may income sila.
Kag sila mismo maobra man eh.
Oo, maobra
Sabi, cooperative nila maobra sini.
Oo.
Pwede nila maligya sa munisipyo.
Oo.
Si munisipyo kay may calamity, amo nang ipanghatag niya. So, may income si farmer. So, Ini sa mga simple lang nga design, pero may objective siya nga maayo para sa farmer.
Nami ang impact niya, especially,
Oo, ang impact niya.
Dugang pa ni Uy, hindi gid man ma-retain ang tanan nga nutrients sang utan, pero may mabilin pa pinaagi sa proseso sang dehydration.
With the dehydration nga process, ang nutrients ma-retain.
Ara, oh, that's why gi-dehydrate. Unlike nga kung ibulad mo siya, dula tanan.
Oo.
Pero kung dehydrate mo, gina-draw out siya lang tubig, moisture lang.
Kuhaon mo lang ang moisture.
Gakabilin ang iya nga mga nutrients.
Nutrients bilin gyapon.
So kung pabukalan mo kay butang mo sa tubig, ara gyapon ang nutrients niya. Although may mga dutay na sa nga losses, no?
Oo, oo, oo.
100%.
Handa sila makig-angot sa mga LGU para matudloan sang sini nga teknolohiya para indi sa tanan nga tinion sa mga preservatives ginasalig ang ikaayong lawas sang mga pumuluyo.